Pagalingan kami na mag-billiard.
Ako na, di ba? Ako na?
Ay, hindi pa ako pa. Yung dalawa.
Ay, ikaw pala. Oo nga.
Ay, naka-on na ba yun?
Oo. Ikaw?
Tingnan mo nga.
Oo.
Naka-on yan.
Mm-mm.
Hello. Hindi ako marunong ah. Kahit ano na, basta matira yung bola. Ganito. Ay! <laughs> Ay, shoot! Shoot!
Ay,
Malapit na. Ikaw na! Ah, ano ba yan? Ah, baka naman may shoot mo pati
tingnan ko lang.
yung ala, ala! Ay!
Ah!
1 point!
Black ba yun? Ay, green.
Oo, ata.
Green ang nakuha ko. Tapos, isa pa.
Sige. Isa pa.
Pasok ako dito.
Ay, wala!
Ah! Okay.
Yes, yes! Ay, bakit napunta naman yung...
Ah, bahala ka.
Ay, doon, ha?
Ito ang ano, tirahin mo.
Ganito ako mag-billiard.
Ito ang tirahin mo.
Kaya nga titirahan ko nga.
Ay, ito ang tirahin mo!
Ay, oo nga, ano.
Dito ka ganyan ako.
Eh, bakit mo tinuturo? Di ikaw natalo.
Eh, ako gaganyan ako. Hindi ako selfish. Oh, di ba? Oh, tapos, ito pa, ito, tirahin mo to.
Ay, paano naman matira yan?
Tirahin mo yan.
Ay! Oh, binigyan din kita ng... Kuwan yun.
Ah!
Yan, yan. Ay, may karga pati yung puti.
Tingnan natin kung ma... Ah, hindi ko nakuha. Oh, ikaw na.
Ayan, kita-kita pala. At least. Sana yung puti. Ayan, maganda. Naka-play ba yan?
Oo.
Ah! Ah! Ah!
Napasok mo yung ano?
<laughs> Oo.
Ang galing mo ah.
Ah, ayan. Ay! Ay! Yan na.
Ang galing ah.
Yeah! I-upload ko yan.
Hmm.
<laughs> Ang lalayo ba eh?
Hindi ko...
Ay, teka!
Oo.
Matira mo ang aking harapan.
Hindi ko alam kung anong gagawin ko.
Sige, tira lang ng tira. Ay, dyan pala. Mas malapit dyan, oh. Ito, oh. Yung parang ginawa. Ay, teka, matira mo na yung haba. Ang haba-haba tama naman.
Hindi ko alam kung ano, kung papasok ko. Bahala na.
Anong premyo ko kapag <laughs> anong mangyari pag ganyan?
Ah!
Ulitin mo ulit?
Hindi na, ikaw na.
Ay, ako na, ganyan.
Pero dito na yan. Sa likod.
Oo, oh, ganyan na. Titirahin ko kahit ano dyan.
<laughs> Tumatalbog.
Halatang ignorante, no? Ignorante sa pag... Wala namang, hindi naman competition, kaya kahit ano.
Okay lang yan. Ay, ganito ko na. Hindi ko alam kung anong titirahin ko din.
Kaya nga, ganyan nga ako eh.
Kaya dito si ano. Ah!
Ay, malapit na sayang.
Pag ito na ipasok ko, ibig sabihin is close.
Pag,
Ay, ang itim. Pag naipasok, kung sino sa atin, oo, wag natin ititirahin ang itim.
yung 8?
Kasi pag natira natin, pag napasok natin ang itim, ibig sabihin the game is over.
Ay, ganun? Ah, ganun? Kahit ano na, basta.
Oy, sa akin. Ah, okay.
Ala. Ay, pag tinira mo yung itim, wala na pala.
Oo.
Toy!
Oh!
Ah, sige pa, sige pa, sige pa. Oh, very good.
Ay, ikaw na. Ikaw na. Ay.
Ay! Wrong. Mali.
Ay.
Ngayon lang naman kasi ako
Ay, ito pala. Delikado yung ano? Delikado yung... Ah, hindi ko alam kung anong titirahin ko.
Tirahin mo na lahat, ah, kung anong matira mo.
<laughs> Delikado.
Ano nangyari?
Oh. Ito yung puti.
Ala,
Yung itim nandyan, no?
pag matira na, di mag-close na.
Oo. Ano tayo, start over.
Ah! <laughs> Ah! Ala, dito nga pag-gilid.
Mahina tayo, ah.
Mahina talaga eh. Hindi naman tayo naglalaro. Saan kaya ako? Ipunta ko. Ayan, itira mo na para mapunta na. Ano ba yan?
Ang ganyan-ganyan din natin para parang professional.
<laughs> Anong, ano, ah, pangpakwan.
Para mukhang professional.
Paano bang kwan? Eh, ganyan.
Oo.
Imudmud lang.
Oo.
Ah! Ah! <laughs> Nagkasabay. Saan mo nilalagay ito?
Eh, dyan mo lang sa taas.
Diyan lang.
Tatawanan tayo ng mga magagaling magbilyar dito. Oh. Siya, eh, hindi pa rin siya na-touch. Pa yan.
Ah, delikado.
Oh! Ay!
Ah!
Ay! Ay! Ay!
Konti na lang sana. Kung nilakasan ko pa, di pasok.
Kunti na nga lang.
Anong papasukin mo?
Ay, kahit ano na dyan.
Uy, hindi pwede. Sa akin yung ite, ay yung ano doon.
O kaya nga, bahala na dyan kung ano may, ano bang isushoot ko to.
Ito pwede oh.
Kailangan paano? Ay, teka, oh. 1, 2, 3. Ay, sayang! Oh, yan. Sino naman kasama mo naglalaro dito?
Yung kapatid ni Bogart. Ah!
Ah! Ah!
Yung kapatid ni Bogart.
<laughs> Ay, ay, ay. Kapatid yun. Ah.
Oo, naglaro kami ng ano, pumunta sila last week.
1, 2, 3. Ay! Ay!
Ala, pasok, pasok, pasok!
Ay! It's very near. Gosh. Saan na pumunta yung bola? Pumunta din dyan?
Ayan. Ako na.
Eh, sino nang nanalo sa inyo?
Ako, 2 times, tapos siya. Pero tsambahan na sa akin kasi tinatanong ko si Bogart anong magandang ano.
Pero ngayon, wala na taga-turo. Kaya parehas na tayong kulilat.
Wala na. Kulilat na. Ah, hindi ko alam kung anong tirahin ko.
Ah!
Ah!
Ay!
Pasok!
Ay! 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 Yan na ka!
Konti lang, huwag masyado.
<laughs> Sabi mo, kunti lang si kinunti ko talaga. Ano? Guy, bravo!
Hmm?
Sige, shoot mo na. Ano yan?
Yung bola yan.
Ah! Ah! Ay, wala na! Back to zero!
Wala na pasok!
Walang nanalo. Back to zero. Yan. Na-shoot na yung black. Yan siya. Kaya bagong laban na naman.
Maglaro tayo bago.
Yan. O, magsihilo ka.
Ha?
Mag-hi ka. O.
Hello? <laughs>
Yan ang aking best friend na maganda.
Wow!
Yan. Andito kami ngayon sa kanila, nagbakasyon.
Pasensya pa more. Sis, pakibigay sa akin.
Yan, yan. Bye-bye! Mamaya ulit, bagong laban.